Ikaw ang pag-asa ng bayan. Nasa iyong mga kamay ang iyong kinabukasan. Isang mapagpalang umaga mga guro at mga kamag-aral. Sa araw na ito ay gusto kong pag-usapan natin ang papel ng edukasyon sa pagbuo ng kinabukasan ng kabataan. Ngunit bago natin ito talakayin, ano nga ba ang edukasyon? Ang edukasyon ay ang proseso ng pagkatuto at pagtuturo na naglalayong magbigay ng kaalaman, kasanayan, at pagpapahalaga sa isang indibidwal. Sa bawat hakbang ng ating buhay, may isang bagay na hindi mawawala, ang edukasyon. Ito ang gabay na maghuhubog sa ating mga pangarap at siyang magiging tulay sa ating tagumpay. Kung ang ating mga magulang ang nagtuturo sa atin ng mga unang hakbang sa bahay, ang edukasyon naman ang magtuturo kung paano natin aabutin ang ating mga pangarap at paano natin mapapalawak ang ating mga kakayahan upang magtagumpay sa hinaharap. Sa pamamagitan ng edukasyon, natututo tayong mangarap, magpursige, at tinutulungan tayo nitong makita ang mas malaking larawan ng buhay. At nagtuturo kung paano natin haharapin ang mga pagsubok na darating. Sa bawat aklat na binubuklat, sa bawat piraso ng kaalaman, natututunan tayo ay hindi lamang naghahanda para sa mga eksaminasyon. Tayo ay naghahanda para sa hinaharap. Tinuturuan tayong magsikap at maging responsableng indibidwal sa ating komunidad. At sa bawat hakbang ng buhay, tayo bilang mga kabataan ay may tungkulin din. Ang edukasyon ay hindi natatapos sa loob ng klase. Tungkulin natin na magbigay ng halaga sa natutunan at isabuhay ito. Huwag tayong mag-atubiling magtanong, mag-explore at gamitin ang mga bagong kaalaman upang mapabuti ang ating komunidad sa ating bansa. Sa huli, ang edukasyon ay isang mahalagang sandata upang matamo natin ang ating mga pangarap. Tangan natin ang lakas upang baguhin ang ating kinabukasan at itaguyod ang mas magandang bukas para sa susunod na henerasyon. Hindi dapat tayo mawalan ng pag-asa at ipatuloy tayong mangarap. Dahil sa tulong ng edukasyon, ang ating mga pangarap ay magagawang realidad. Maraming salamat at naway magsilbing gabay sa atin ang edukasyon sa pagbuo ng ating mas maliwanag na kinabukasan.